Sir, sana tutorial naman. Paano gumamit at magtimpla ng rooting hormone? Salamat po. Yan mga idol, comment nga ng isa nating follower. Sa aking pamamaraan, meron nga ako ditong four liters na tubig. Gamit ko nga dito ay vitamin B one rooting hormone. At dahil nga four liters ang ating tubig, dapat apat na takip din ng ating vitamin B one. In short guys, sa one liter na tubig, dapat one cup din ang ating vitamin B one. Pwede rin naman one teaspoon sa one liter na tubig. Next step, mix lang ng maayos.
Mm?
Ito na guys yung aking material, isang bluebell na puno. eight days ang kanyang biyahe mula nung nakarating dito sa Baguio galing ng GenSan. Yun mga idol, at yan nga ang pamamaraan ko sa paggamit ng ating rooting hormone na vitamin B one. Sa pagbabad naman ng ating material, pwede na yung isang oras hanggang sa dalawang oras. Para panatag ka, gawin mong twenty-four hours.